Yo! Welcome back mga bro. Bali, ito yung ating first motoblog dito sa ating YouTube channel. And ito, hindi na bisikleta yung ating gamit, kundi isa ng motor. Pero sa sobrang excitement ko ng pagbablog, ito yung inabot ng aking footage. Yan ang point of view ko nasa tangke. Pero anyway, since ito yung unang vlog ko, i-share ko pa rin.
Tanong natin sa gwardiya kung pwedeng mag-akyat ng sasakyan. Boss, pwede magdala ng sasakyan?
Bawal po, sir.
Bawal. Yan, oh. Meron ditong glass walk. Yan. <clears throat> Kung gusto nyo mag-unwind sa naiba, dito kayo pumunta. Ewan ko lang kung kapag gabi may ilaw pa to, pero dati kasi may ilaw to eh. So, mag-enjoy lalo na yung mga bata kapag nandito. <clears throat> Ang daming tao, parang piyestahan, no? May mga sasakyan. Tanong natin sa gwardiya kung pwedeng mag-akyat ng sasakyan. Boss, pwede magdala ng sasakyan?
Bawal po, sir.
Bawal.
Ma'am, sir, excuse me lang po.
So, bawal daw magdala ng sasakyan. Confirm. Kung makikita man kayo nagdala ng sasakyan, ay baka nagpasaway. Pero huwag na natin gayahin yung mga yon na nagpasaway. Di ko alam kung ano pa rin to, clubhouse. Parang pwede yata doon dati pwedeng umakyat doon. Umakyat nga sila. Di ko lang alam kung may restaurant pa dyan. Dati may restaurant dyan eh. Akyat pa tayo. Ang init na, mga bro. So, ginagawa pa yung ano, glass walk. Under construction pa.
Hindi pa yata na nakapasa ang glass walk. Ayan o, ang daming tao mga bro. Grabe. <clears throat> Lakad natin. Lakad pa tayo doon. Ayan, lapit na tayo sa taas. Bali, ito yung mga sleeping capsule. I don't know kung anong totoong tawag, pero yun ang pagkakaalam ko, sleeping capsule to. Parang mini hotel. <laughs> Pwede kayo magstay dyan. <clears throat> Pwede kayo magstay dyan for a night. May nakita ko dito dati. Meron ng laman sa loob. <clears throat> May isang bed to eh. Isang bed. May dining table. Siguro possible may comfort room din. <clears throat> Yan, nandito na tayo medyo taas. And nakikita na natin ng buo yung statue ni Mama Mary. And ganito dito sa loob. Yan. <clears throat> Taas yan dito sa ano. Medyo overlooking pag nandito ka sa loob ng sleeping capsule na to. Yan, overlooking ka dyan sa baba. Kita mo yung mga dumadaan na barko. Papunta ng from Batangas to Mindoro, from Manila to Mindoro din. Yung mga pupunta ng Roro ng Boracay, dito dumadaan. Ayan. So, nandito. Ang daming tao mga bro.
Yan, oh. May kanya-kanya silang ganap. May mga makikita kang mga nakabest. Palatandaan na sila ay part ng isang group or organisasyon, either sa motorsiklo o kaya sa mga sasakyan. Woo! Yan. Grabe. Dami. Dito tayo. Meron pang isa dito, papakita ko sa inyo. Yung telescope na dihulog. Barya-barya lang sa umaga. <laughs> Ganun. Asan na yung telescope na dihulog? Yan. Ito yung telescope na dihulog. Yan. Yan. Ito yung telescope. Ihuhulog mo lang yung coins mo doon. And magagamit mo na siya. Dalawa. May dalawa dito ganun.
Kita pa, meron pa.
So yun, patuloy pa rin na dumadagsa yung mga tao dito. Yan, makikita nyo. Padami pa rin ang padami. Parang piyestahan na. Yan oh. Hindi ko lang alam bakit may mga nakakapasok na sasakyan. Pero meron silang hindi pinapapasok. <clears throat> Yan oh. Dami pa rin ng tao sa Monte Maria.
Namatay.
Wow! Ang dami nila. Ingat-ingat lang kayo dahil may mga sira pang daan. Kasi nga under construction pa rin naman to. Ino-open na lang sa public. So sabi nga eh, at your own risk.
Pupunta kayo dito, sabi nga eh, <clears throat> expect nyo yung mga hindi dapat ma-expect dito kasi yun nga, may mga sira pa, may mga materials na nasa mga gilid-gilid, may mga graba, uneven surfaces. So, hindi pa fully landscape yung area. Kaya ingat, ingat. <clears throat> Dami pa nila. Hindi na tayo magtatagal. Naiinggit lang tayo dun. Sana all. So, ito yung glass walk. Ginagawa pa sila. Ginagawa pa siya. Hanggang doon. Tapos overlooking ka na. Almost nasa shore ka na, shoreline. Yung ano, yung dulo ng glass walk na yan. Pag doon ka na sa dulo. Ang ganda nito sa gabi kasi may pailaw. Yun. Pabalik na tayo. Hindi naman tayo magtatagal. Ilang beses na rin tayo nakarating dito. Yun lang ang update dito sa Monte Maria. Sa mga pupunta rito ay mag-enjoy naman.